Guys, alam niyo ba kung anong tawag nito? Ha? Yung bunga kinakain to eh. Ano yung tawag dito? Kalimutan ko na yung pangalan dito. Kinakain namin ito nung ano eh. Nung kabataan. You know. Dito lang yan sa paligid-ligid oh. Pagluto na to, kinakain to. Alam yung tawag dito. Oh. Binubuksan lang to. Ayan, tapos pagluto, kainin mo to. Kaso hilaw pa to eh. Kainin mo yung buto. Ano tawag dito guys? O, comment lang guys kung anong alam niyo itong tawag dito. Kinakain to yung bunga nito eh. Pagluto na. Pag hinog na, pag hinog. Guys, ito yung hinog nito oh, na ito yung sinasabi kong kinakain. Yan oh. Comment kayo kung alam niyo yung tawag dito. Yung mga laking probinsya dyan. Alam niyo kung anong tawag dito.